Akala mo noon, libangan lang ang pag-YouTube. Pero ngayon, instant milyonaryo ang ilan sa kanila. Tara, kilalanin natin ang top 5 na pinakamayayamang YouTubers sa Pilipinas ngayong 2025. At hindi lang ito tungkol sa views, kundi sa sipag, content, at kung gaano ka-relatable ang buhay nila sa atin. Number 5, Toni Fowler, kontrobersyal pero totoo. Si Toni Fowler ay hindi takot ipakita ang lahat. Literal, lahat. Real talk, drama, musika, at Toro family craziness, yan ang laman ng kanyang channel mula pa noong 2015. Hindi man siya yung traditional na influencer, si Toni ang patunay na raw, unfiltered content works. At kahit may bashers, mas maraming supporters. Kaya nga kahit simple lang ang content, nasa 3 na milyong piso to 5 na milyong piso ang tinatayang kinikita niya kada buwan. At lagpas 100 na milyong piso na ang net worth. Hindi na biro yan. Number 4, Zeinab Harake. Si Zeinab ay kwento ng transformation. Mula sa pagiging partner, naging ina, dumaan sa heartbreak, at ngayon, happily married. Her channel, na nagsimula noong 2017, ay parang teleserye ng tunay na buhay. Kaya nga hindi ka na magtataka kung bakit solid ang 15 million subscribers niya. Hindi lang siya lifestyle vlogger, emotional storyteller siya. May puso, may kwento, may aral. Kumikita siya ng tinatayang 5 na milyong piso to 7 na milyong piso kada buwan at may net worth na humigit kumulang 120 piso M. Number 3, Alex Gonzaga Morada. Alam mo na to. Si Alex ay walking meme. Kahit sa TV o YouTube, dalang-dala niya ang energy, kabaliwan, at comedic timing. Simula 2017, bumuhos ang subscribers sa kanyang channel dahil sa kakwelahan, pranks, at celebrity collabs. Pero hindi lang siya nagpapatawa, she brings her family closer to the audience, lalo na sa mga vlog kasama si Toni at ang parents nila. Kaya nga tinatayang kumikita siya ng 5 na milyong piso to 10 na milyong piso kada buwan at may net worth na nasa 150 na milyong piso dagdag. All from keeping things fun, light, and relatable. Number 2, Ivana Alawi. Kung may queen of pranks, si Ivana na yun. Pero more than the humor and beauty, si Ivana ay kilala rin sa generosity at pagmamahal sa pamilya. Mula sa iconic, naglalaba ng walang bra, video, aminin, nakita mo yun, hanggang sa surprise ayuda sa mga taong nangangailangan, she proves na may puso ang content niya. At hindi lang YouTube ang pinagkakakitaan niya, may sarili siyang skincare line, Ivana Skin. With 19.3 million subscribers and an estimated monthly income of 10 na milyong piso to 20 na milyong piso, Ivana is a true modern Filipina mogul. Net worth, around 350 na milyong piso. Not bad para sa taong nagsimula lang sa simple uploads. Number 1, Cong TV, Lincoln Velasquez. Walang papalit kay Cong TV sa trono. Siya ang og, ang hari, ang tunay na haligi ng YouTube PH. Simula 2008 pa lang, nandyan na siya, at kahit ang style niya ay simple, solid.
Ang kanyang content ay mix ng comedy, slice of life, at team dynamics dahil nga kasama niya ang buong Team Payaman na ngayon ay isa ng full-blown brand. Pero ang lakas ni Cong, yung consistency, creativity, at community. Kahit hindi siya flashy, relatable siya sa masa. Kaya nga umaabot ng 15 na milyong piso to 25 na milyong piso kada buwan ang kanyang earnings. At ang net worth, more than 250 na milyong piso. From vlog sa kwarto, ngayon multi-million peso empire na. Ang tanong, may papalit ba sa kanya sa trono? So ayan, lima sa mga Pinoy YouTubers na hindi lang sikat kundi milyonaryo na. Pero tandaan, hindi overnight ang success nila. Galing sa consistency, authenticity, at yung koneksyon sa audience. At kung iniisip mong magsimula rin sa YouTube, ito na ang sign mo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo.